Pagka ikaw eh, pagkakasarap din ng dali kong yan. Chicken neck adobo with laing, ah, parang baliktad. Laing with chicken neck adobo. <laughs> Neck. Yan, lutuin muna natin siya. Ang chicken neck. Ito na yung ating chicken. Yan, lagay mo lang yun na ganyan. Yan, mga giliw, kulo ang kuluan ah. Kita nyo ba gaya ah? Oh, mga giliw, kahit garni pala, pwede nyo na lantakan. Ah. Lahat na natin yan, diyan. Mga giliw, kita nyo ba gayaan? Oh, ay luto na. Ay, oh, kita nyo ba ay, oh, ay pagkakasarap din ng dali kong yan. Yan na mga giliw, lantakan nyo na!
Preview.
Yan mga giliw, mga giliw, nakabili ako ng chicken neck. Yan, lutuin muna natin siya. Yan, chicken neck. Putulin lang natin, masyadong mahaba. Ito na yung ating chicken. Sibuyas at bawang. Sama-samahin na natin ang mga sangkap. <laughs> Chicken neck, sibuyas, bawang, laurels, ating paminta. Lagyan natin ng konting chilies. Toyo, kanyang jowa to.
<laughs> Paktay tayo dyan.
Yan, lagay mo lang yun na ganyan dyan. Suka, Datu Puti, baka naman. Yan. Sasalang na natin siya. Yan, kapag nakaluto na siya, bago natin lalagay yung ating gata at yung laing. Yan, mga giliw, kulo ang kuluan ha. Kita nyo ba gayaan? O, check lang natin at halo-haluin ng bahagya. O. Oh, ay anong sarap niya, sinasabi ko sa inyo. Gahin lang natin kaunti at ayos niya. Oh. Ano? Ay, giliw. Pagkakaganda ng sulak niyan. Oh, makikita ninyo. Ah, ay, dabis na dabis yan.
Konti pa, konting paiga pa natin para mas nuot yung lasa sa karne. Po mga giliw, kahit garni pala pwede nyo na lantakan. Pero syempre, doon tayo sa mas masarap. At saka syempre, eh, creative ang ating magluluto ninyo. Si Ambitzki ay creative, eh di gagawa tayo ng kakaiba. Giliw, pagkita nyo gayang mala, medyo malapot-lapot ng isabaw at malapit na maigay, lagyan na natin ito. Coco Mama, baka ni men. Yan. Lahat na natin yan diyan. Oh ha? Ay pag hindi sumarap yan. Ya giliw, kita nyo baga naging itsura, dagiga rin eh. Oh. Yan. So, itataktak ko na. Yan. Inabili ko yung halagang thirty-five pesos. Tapos, syempre, ilulubog natin yan dyan, ha, siya, para siya ay maluto. Ah, ah. Ay, napakabango na agad. Ay, padalwa. Talagang para la lahat na na ito. Eh, padalwa na rin. Ah, ah. Siguro din yung pag kayo magluluto na rin may isda kayong gata. At talaga namang pag hindi ayos sa gata, ay hindi masarap. O, yan ay, padalwa. Oh, ginhawa talaga yan mga mamay. Nasabi ko sa inyo, binili ko sa mall, kailangan gupit-gupitin ko ito dahil ito ay malalaki ang tipak. Kaya pag ginanyan natin, liliit siya. Yan, giliw. Pinagmamantika ko lang, aray luto na. Ay, kita nyo baga, ang dali kong aray. Ay, ko, tamisan ito. Masarap dito sa gata, sa laing. Ay, yung nagmamantika. Yan, para matagal din masira. Mga giliw, kita nyo ba gayaan? Oh, ay luto na. Ay, okay, kita nyo baga. Ay, oh, ay pagkakasarap din ang dali kong yan. Chicken neck adobo with laing. Ah, parang baliktad. Laing with chicken neck adobo. <laughs> Yan ang mga giliw, lantakan nyo na.